Sa tingin ko po, ang reaksyon ng crowd dito sa St. Peter's Square, kanina nung puti yung smoke, natuwa ang mga tao kasi meron ng bagong Santo Papa. Nung in-announce po kung sino, medyo nagkaroon ng konting confusion kasi yung cheers ng tao, hindi naging klaro tuloy yung announcement sa sound system. At this point, kasi hindi nga nababanggit dati masyado itong bagong Pope. So yung reaction ng mga tao, syempre masaya pa rin, pero sa tingin ko medyo subdued. Kasi yung mga Italiano, they were expecting an Italian Pope, pero hindi Italian. Tayong mga Filipino, mga Asian, we were expecting the first Pope from Asia or the first Pope from the Philippines dahil yun ang mga matunog na mga papabile before the conclave, si Cardinal Tagle and yung mga Italian na cardinal, pero hindi nga po. Masaya naman po yung mga tao, pero hindi sila gaanong enthusiastic because I think they're still trying to know more about the new Pope. Medyo bago ho kasi sa pandinig yung kanyang pangalan. Hindi ho siya nababanggit na papabile recently. Parang subdued po yung reaction ng crowd.
Oo, kasi una parang nabigla sila, hindi na narinig yung mga pangalan na, yung pangalan na to. At totoo yung sinabi niyo po na yung mga tao gusto rin makilala muna kung sino talaga ito kasi bago sa paningin nila.
They were expecting, I think, yung mga Italiano, they were hoping for an Italian Pope.
Or Italian or from Asia or Africa.
Oo. Oo.
So ngayon at kung ito ay American, first American Pope.
So, medyo iba. So, I think they're still trying to figure out, ano ho.
Opo, lalong lalo na yung mga taga Rome.
Kasi, oh, tsaka tayo rin, ang mga taga-Asia.
Tayo rin siyempre. Oo, kasi una hindi natin alam yung tao mismo.
Oh, we were expecting, oh. So, everything remains to be seen, Father, no?
Opo.
But what's important is may bago ng leader ang simbahan.
May bagong leader. At ang sinabi niya ngayon, mga words na nagbibigay sa atin ng consolation dahil yun ang future ng simbahan na maging bridge of peace at yung maging para sa mga tao talaga.